Lalaking naiwan ng kanyang flight, hinabol ang eroplano sa airport runway. Kapag na-miss mo ang flight mo, wala kang choice kundi i-rebook na lang ito. Pero ang lalaking ito sa Chile na naiwanan ng kanyang flight, hinabol ang eroplano at pinigilan pa itong umalis para makasakay. Kung ano ang kinahinatnan ng lalaki, eto. Sa El Tepual International Airport na matatagpuan sa siyudad ng Puerto Montt, Chile, nakuha na ng video ang isang hindi pinangalan ng twenty-nine anyos na lalaki na makikitang tumatakbo sa airport runway o yung dinadaanan ng mga eroplano kapag magla-landing o magte-take off na ito. Ang lalaki na late pala sa kanyang flight kung kaya hindi ito nakapag-board sa eroplano. Sa pagbabakasakali na makahabol pa sa kanyang isang oras na biyahe papunta sa Concepcion City, tinakbo ng lalaki ang runway at huminto sa hindi kalayuan sa eroplano ng LATAM Airlines at kumaway-kaway pa para mapansin siya ng piloto. Hindi nagtagal ay nilapitan ang lalaki ng isang uh, airport staff at sunod namang dumating ang security na nag-escort sa lalaki palabas ng runway. Dahil sa insidente, na-question ng alkalde ng Puerto Montt na si Rodrigo Wainwright ang policies ng nasabing airport dahil katakataka nga naman na napunta ang lalaki sa ganoong sitwasyon. Samantala, inaresto ang lalaki at humarap sa korte noong March eleven ayon sa local media. Naaresto na rin daw ito noon dahil sa threats at thefts. Ikaw, maghahabol ka rin ba ng eroplano o magbabayad ka na lang ng extra para ma-rebook ang flight mo? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.